May mga residente pa ring naninirahan sa Taal Volcano Island sa kabila ng pagdedeklara rito ng pamahalaan bilang no human settlement land. Nadiskubre yan sa isinagawang inspeksyon ng ilang ahensya nitong May seven. Ayon sa panayam ng Philippine News Agency sa Office of Civil Defense Calabarzon, karamihan sa mga nasabing straggler ay pawang mga caretaker ng fish cages na nasa pampang ng isla. Inudyok sila ng mga otoridad na lisanin ang isla para sa kanilang kaligtasan dahil sa mga aktibidad ng Bulkang Taal. Nitong umaga lang ng May eight ay naglabas ng weak phreatic o steam-driven eruption ang bulkan ayon sa PHIVOLCS. Kasabay nito ay nananatili pa ring nakataas ang bulkan sa Alert Level one. Sa ilalim nito ay hindi inaalis ang posibilidad ng pagkakaroon ng volcanic activity sa lugar. Kahit na ipinagbabawal ang paninirahan sa isla, pinapayagan naman na bantayan ng mga mangingisda ang kanilang fish cages, ngunit sa loob lamang ng pitong oras na daily window.